Atin po lamang kausapin si Attorney Sonny Matula, ang National President po naman ng Federation of Free Workers. Sir Sonny, maganda umaga po.
Hi, Manong Ted, uh, T J Chacha, magandang umaga po at mabuhay po kayo.
At mabuhay po ang uri manggagawa. Sir Sonny, kabahagi po ang inyong federasyon sa open letter na naka-address sa ating Pangulong Marcos tungkol nga po dito sa usapin po ng iskandalo na ating kinakaharap ngayon, pinakamalaking iskandalo sa usapin ng korupsyon. And kasama po kayo, I understand, sa mga nagmamasid at ang iba po sa inyong hanay ay naiinip, kung tama bang aking word. Kahapon po nagsabi ng Presidente, relax lang kayo. Relax lang kayo. Huwag tayo magmadali dito. Oo, bagamat tukoy daw nila kung sino-sino mga nasa likod nito, we have to do it, tama, sabi niya, to do it right. Yan po sabi niya.
Oo, do it right.
Opo. Ano po inyong masasabi po, Attorney Sonny?
Oo.
Uh, tama po kayo, Manong Ted, na kami po ay kasama ng uh, labor at ng employers group na nananawagan sa Pangulo na pabilisin na po itong investigasyon at gawin na accountable yung mga responsable nito. Kasi, uh, yung sinabi ng Pangulo na relax lang, eh, eh baka nga mag-relax yung mga investigator natin. Kaya uh, ang uh, aming mungkahi sa Pangulo na utusan yung kanyang mga uh, officer, lalong-lalo na yung sa Independent uh, Commission uh, for Infrastructure na pabilisin yung pag-imbestiga po. Kasi noong pang Hunyo yung kanyang uh, sinasabi na mahiya naman kayo, eh, matapos na itong taon, eh, wala pang uh, uh, na, na-indict, ano? Wala pang <laughs> nasampahan ng, ng uh, kaso sa Sandiganbayan. Ano? Although may mga pending na ngayon sa Ombudsman at may iniimbestigahan yung I C I, palagay ko ay kulang sa bilis. Kaya uh, naiinip na po ang mga tao. Kaya ngayong November uh, thirty ay may binabala kami ng uh, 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 pambansang protesta kasama yung ating trillion peso march na mga civil society group at religious organization na kinukundina itong uh, uh, korupsyon at kinakailangan mapabilis ang ating investigasyon at ma-recover yung mga nakaw na yaman at makulong yung mga taong responsable.
Opo. Um, ano ho particularly, uh, Attorney Sonny, no, bilang isang abogado na rin, oo, ang usapin po na tila may kabagalan. Oho. Uh, kumbaga, eh, ano ho sa tingin ninyo ang, oo, ang mga elemento ngayon, oo, dito po sa uh, kung bakit tayo naiinip? Uh, uh, halimbawa po, Attorney Sonny.
Ah, uh, siyempre may mga prosesong inoobserbahan, pero palagay ko naman itong due process na ito ay maaring mapabilis kung may political will yung ating ombudsman at yung ating uh, presidente ng Pilipinas sa uh, pamamagitan ng I C I. Ano? Uh, instead na na yung personal service dapat ang gawin para doon sa mga mga taong suspe- nasa suspected list na para mabigyan sila ng due process. So, huwag na pong i, i daan sa post office. <laughs> Idaan na po yan sa personal service sa kanila para mabilis ang ang proseso.
Mm-hmm.
At saka huwag na po natin i-entertain yung mga motion to delay the investigation. So palagay ko naman ay may paraan legally na mapabilis ito sa pamamagitan ng hindi pagdaan sa shortcut, pero yung uh, pagkilos, pagpapadala ng mga papel at pag-conduct ng mga investigation conferences o mga hearings.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. I C I nabanggit po ninyo. What is wrong with I C I now, Attorney?
Ah, sa aming rekomendasyon doon sa kasama ang E C O P at iba pang trade union, kasama ang F F W, ang isa naming hinihingi ay mabigyan ng contempt power yung, uh, yung I C I at uh, siyempre ito po ay executive order lamang, ay maaring uh, i-defy ito ng ibang mga ahensya o uh, separate branches ng government, ano? Uh, tulad ng halimbawa ng Kongreso. Uh, palagay ko ay kinakailangan talaga dito rin ang uh, ang legislative act. Katulad ng ginawa sa Davide Commission sa pag-imbestiga ng, uh, ng mga kodita noong uh, nineteen eighties, ay nabigyan ng power yung Davide Commission para mapabilis at mabigyan ng effective na na force, no, o pag-enforce ng mga investigation niya. So may maliban sa executive order nung panahon na yon ay nabigyan ng legislative power uh, pamagitan ng pagbigay ng contempt power at more uh, expanded power ang uh, Davide Commission.
Opo. Sa usapin po ng transparency sa kanilang ginagawang hearing po, Attorney.
Ah, yun ang uh, <laughs> isa sa aming panawagan na i-live stream ito at para ma makita ng publiko yung mga hearing sa Senado, pati yung hearing na, nga sa sa mga korte ngayon at ibang bansa ay naka-live stream na <laughs> at uh, makikita ng publiko ay may mga modern technology na tayo na magagamit. Eh, yung uh, si Duterte nga lamang sa sa International Criminal Court ay nakita natin ang mga proseso.
Opo, uh, nagpahayag si uh, Chairman Andy Reyes sa isang committee hearing in the Senate na bukas na sila sa live streaming. Pero ngayon, kung inyo pong nababantayan ng balita, attorney, mukhang nagdadalawang isip na naman siya at nagbabago ng tono. Kesyo kinakailangan pa ng uh, rules. Kaya may mga ganun po pinag-uusapan. Ano po ang inyong take doon, attorney?
Uh, yung pag-adapt ng rules ay palagay ko hindi mahirap yan at uh, uh, common sense lang naman ang uh, ginagamit yan para buksan itong mga prosesong ito. Uh, alam naman natin na uh, napaka-importante ng prosesong ito at uh, nasa marami ng modern technology ngayon na magagamit at uh, yung mga tao talaga ay restless na. At uh, kung restless ang mga tao ay maaaring yung mga reckless ay, <laughs> ay gagamitin ito para at least uh, magamit nila sa kanilang uh, their own political purpose or their own personal interest.
Mm-hmm. Um, attorney, kasi uh, dito sa kanilang binabanggit na pag-uusapan daw na rules, no, sa live streaming, ako naiisip ko lang po, no, hindi naman sa tayo po'y adelantado dito, pero naisip ko, paano kung isama nila sa rules na tatanungin muna nila yung kanilang resource person, tatanungin muna nila yung kanilang inimbitahan, gusto mo bang i-livestream ito o hindi?
Mm.
Pag sinabing ayoko po, hindi na ila-livestream. Uh, what, what do you think?
Uh, uh, palagay ko yung, yung obserbasyon na, na, na yan ay may negative effect yan sa sa publiko. At palagay ko eh parang selective yan, ano? Mayroong mayroong uh, kung hihingi ka palang pahintulot ay probably eh mag-object yung, uh, yung uh, kabila, kung lalong-lalo na kung uh, may mabigat silang uh, uh, mabigat silang mga issue na hinaharap yan o sila ang uh, ang uh, mga responsable sa mga corruption na yan.
Hmm. Okay, siya.
Oo.
Mm.
Attorney Sonny, dun po sa naging unang pahayag nyo kasama yung iba pang ah, business groups ano, at iba pang mga grupo, um, humihingi nga po kayo ng mas agaran nga na aksyon sana dito sa scandal na ito na may kinalaman sa infrastructure projects.
Apo. Aha.
Kung sakali man po na sabihin na natin, bumilang pa tayo ng mga ilang araw, linggo o buwan at wala pa rin mangyari, ano na pong susunod na aksyon ninyo?
Ay, eh, siyempre, sa kasalukuyan, may mga pinaplano kaming manifestation ng, ng protesta. Uh, nagsimula na po yung every Friday na mga rally, mga mga candle lighting.
Mhm.
At ang pinakadulo po nito yung sa November thirty, yung sa uh, Trillion na uh, Peso March na gagawin ng uh, maraming uh, trade union, civil society groups.
Mhm. Mhm.
Kasama dyan po ang Simbahang Katoliko, ang ating mga Protestanteng uh, simbahan at ang ating uh, mga evangelical churches.
Mm.
So palagay ko naman ay ma- matitinag yung <laughs> yung uh, hindi pagkilos, ano, uh, yung inaction ng ating uh, gobyerno at mapabilis ang ating ginagawang proseso.
Mm. Mm.
Pero maliban dyan, uh, D J Chacha, ay may lima pa kaming mga rekomendasyon, yung uh, pagbubukas ng Office of the President para sa dialogue, sa trade union at sa employers group at pag-usapan kung paano masawata itong korupsyon at ang uh, patungo natin sa isang uh, good governance.
Mhm.
At uh, nananawagan din po tayo, pangalawa, ay uh, yung uh, uh, pagbibigay ng legislative power or yung, uh, yung power na magmula sa Kongreso para sa I C I. Yung pangatlo po, yung uh, pag-create ng uh, isang uh, separate division sa, sa Sandiganbayan para mapabilis ang trial proceedings sa mga uh, na-indict at nakusahan ng korupsyon.
<clears throat> Mm-hmm.
At uh, pang-apat po ay yung pag-recover ng mga uh, mga stolen uh, <laughs> uh, wealth na ito at uh, siyempre ay ma-freeze muna, uh, baka uh,
Mm.
Mhm.
mawala pa. Ano?
Mm.
Hmm.
Opo.
At ang uh, panglima po rito ay siyempre ang paggawa ng budget ay hindi lamang uh, bukas ang ating House at Senado, kundi maski sa paghahanda ng National Expenditure Program, ang Office of the President ay dapat maging bukas rin para sa partisipasyon ng trade union, ng People's Organization at Civil Society.
Mm. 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 Opo, sige po. So attorney, ito na lang po ano sa panghuli. Uh, ano po ang chance na magkaisa na po ang lahat, no? Wala na pong Luneta, March, wala na pong, kumbaga iisa na lang po ang ating gagawin pagtitipon-tipon sa Nobyembre at thirty, considering na mismo po ang labor groups, ano, may kanya-kanyang paksyon, may mga pag Labor Day, iba-iba, <laughs> di ba iba-iba ng rally yan, kasi nga pati ho ang labor sector din po watak-watak. Ano po ang chance natin na ngayon pong November thirty, iisa lang po ang rally para maipakita na sa panahong ito, wala nang pinag-uusapan ng mga paksyon-paksyon at nagkakaisa ang bayan, oo, nalabanan po at papanagutin, no, itong mga sangkot sa pinakamalaking iskandalo ng korupsyon sa Pilipinas?
Oha, tama po yung obserbasyon nyo, kasamang din, ano, na may pagka-watak-watak ang ating mga kilos. Kaya po uh, ating uh, sinisikap na magkaroon ng uh, pagkakaisa. At uh, may mga ongoing dialogue na yon sa different trade unions, kasama na siyempre yung mga civil society groups at yung mga taong simbahan para magkaroon ng uh, isang uh, rally sa November thirty.
Mm.
Pero ganun pa man, uh, kasamang Ted, ay nirerespeto natin yung plurality, yung pluralistic society natin.
Mm.
At uh, palagay ko naman ay makukuha natin yan ang pagkakaisa sa pagitan ng Siyempre, ay, uh, there is a, we can make unity in diversity. At, uh, uh, at saka hindi naman kakasya practically sa sa Luneta o sa EDSA ang ating mga kilos.
Mm.
At uh, yung iba naman sa ibang bahagi ng uh, ating bansa ay may mga pagkilos din.
Mm.
Uh, siguro sikapin talaga natin na may isang mensahe lamang tayo na ipapaabot sa gobyerno at tuloy-tuloy ang ating pag-uusap yan.
Opo. Okay. Sige po. Salamat po na marami, Attorney Sonny Matula, sa inyo pong panahon sa aming pong programa at mabuna, mabuhay po ang uring manggagawa.
Maraming salamat kasamang Ted at uh, D J Chacha at mabuhay po kayo at ang milyon ninyo tagasunod sa Himpapawid at sa telebisyon.
Mm-hmm. Thank you. Sir Sonny Matula.
Grupo po ng uh, Federation of Free Workers, uh, Attorney Sonny Matula.
Yan. Matula.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.